Mga viewers at subscribers, magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating gagawin po ngayon ay ito pong G M A Affordabox. Ito po ay walang power. Ito na po ay kabibili lang. Ayan po, may silyo pa oh. Halata pa pong hindi na bubuksan ito. Kaya ngayon mga brad, bago po natin ipa-plug in itong Affordabox para matesting natin, atin muna testingin sa bumbilya kung may kuryente tayo. Ayan, meron po tayong kuryente, no? Ngayon, ipa-plug in naman natin itong Affordabox para matesting po natin kung wala ba talagang power ito. Ayan mga brad, oh, wala po siyang display. Kaya ngayon mga brad, panoorin nyo pong video ito para po malaman ninyo kung ano lang po naging sira po ng Affordabox na ito. Kaya tumutok po tayo para po tayo matuto. Ayan mga brad, oh, nakikita ko na kaagad ang problema nito. Kung napapansin nyo lang mga brad, yan po, ituturo ko po sa inyo ha. Atin muna ayusin ang ating camera para po makikita po natin ng maayos. Yan po mga brad, oh. Nakikita nyo ba itong capacitor na ito? Yan po, bumintog na. Kaya ngayon mga brad, try po natin palitan ito kung baka sakaling pumawer. Tatanggalin muna natin to.
Ito na mga brad, oh. Uh, ito po ay sixteen volt, one thousand microfarad. Kaya medyo malabo lang po sa ating camera. Kaya kukuha po tayo ng pamalit dito. Kaya sa board lang po ng T V, pwede na po yan. Kaya try na po natin palitan ito. Baka sakaling pumawer.
Atin mo nang testingin ito mga brad, ano? Kung yung nga lang ba ang problema, yung capacitor na yon. Kaya atin mo nang testingin ito kung may power na ba ito at magdi-display na. Ayan, mga brad, atin na pong ipa-plug in ito. Ayan mga brad, oh. Yun lang talagang problema, yung capacitor na yun. Ito lang po mga brad, oh. Bintog na.